Susubukan kong manghuli ng axolotl dito sa imburnal. Malay natin kung ano pang makita natin. Dati na tayong nakahuli ng mga kakaibang bagay sa imburnal tulad ng buwaya, ahas, at bihirang isda. Pero may isang bagay na di pa natin nahuhuli, ang mga axolotl. Baka di talaga sila sa imburnal nakatira o mali lang ang hinahanapan nating lugar. Ngayon malalaman natin dahil nagsimula ang misyon ko kanina nang pumunta ako sa sapa kung saan laging may axolotl. Sinundan ko ito sa malapit na imburnal at dito ako dinala. Ngayon sigurado na tayong may axolotl dito dahil ito rin ang mismong tubig. Gagamitin ko ang mga lambat at bitag para mahuli kung anuman ang nandito. Pero bago yun mga pare, gagawa tayo ng bago. Ipapadala natin ang GoPro sa imburnal at hindi natin alam kung ano ang makikita dahil kung ano-ano ang nandoon sa ilalim. Ngayon, ang nakakabaliw dito sa imburnal na ito ay nahahati pala ito sa dalawang bahagi. Kaya sa tingin ko, dito muna natin ipapadala ang GoPro at titingnan natin kung ano ang makikita natin. Para makita talaga natin ang loob ng imburnal, kailangan natin ng ilaw. Heto na ang flashlight natin. Bubuksan na natin at ipapadala sa loob. Kinakabahan ako. Hindi matibay ang tali na ito. Sana hindi maputol. Magsisimula na tayong mag-record ngayon. Ayan na, at ihuhulog na lang natin ito doon. Grabe ang wild nito mga pare. Hindi pa namin ito nagawa dati. Paano kung may makita tayong buwaya o kung anuman? Pakiusap, ayokong makahuli ulit ng buwaya. Diyos ko, ayan na. Tingnan mo to. Ayan na ang GoPro, grabe. Diyos ko, ang astig nun. Pwede natin itong panoorin dito sa phone ko. Tingnan nyo, sobrang dumi, halos di makita. Diyos ko. Uy, tingnan nyo. Ano yon? Nakita nyo ba? Tingnan, may malaking bagay sa ilalim. Diyos ko, ang astig nito. Hindi ko alam kung ano yon, pero malaki talaga. Sana mas nakita nyo sa bahay, pero ngayon, sigurado tayong may isda talaga doon. Kaya, tuloy-tuloy lang tayo gamit ang GoPro at titingnan natin kung makakakita pa tayo ng iba. Sige, tara na sa kailaliman. Ang astig talaga nito mga pare. Ngayon, makikita na talaga natin kung ano ang itsura sa loob ng imburnal. Grabe, ang daming basura rin doon sa ilalim. Tignan nyo to. Grabe, tignan nyo, may isda doon. Ano yon? Ano yon? Ano yon? Ano yon? Tignan nyo, grabe, ayan na siya, tignan nyo. Grabe, wala akong ideya kung ano yon. Nawala ko siya. Hindi ko alam kung saan siya napunta. Guys, may nakita akong isda doon sa ilalim. Wala talaga akong alam kung ano yon. Ang astig nun. Uy, may iba pang isda. Tignan nyo, dalawa sila doon. Grabe, hindi, hindi, hindi. Grabe, sige, hindi. Ang hirap kontrolin nitong bagay na to. Grabe, ang dami kong nakikitang isda. Tignan nyo, tignan nyo doon. Clown knife fish ba yon, guys? Tignan nyo tong bagay na to. Grabe, ang wild nito. May isa pang isda, di ko alam kung ano. Ang hirap kontrolin nito. Oh. Oh, oh, Diyos ko. Tignan mo doon, Helen. Grabe. Hindi, saan na yon? Hindi, may mga paa yung bagay na yon. Axolotl ba yon? Tignan mo. Ayun, nandoon lang.
Tignan mo mukha niya, axolotl talaga. Nagawa natin axolotl yan. Nandoon lang siya, mga pare, tinitignan ko ngayon. Nakakita tayo ng axolotl sa GoPro, ayun sa kanto. Ang wild, mga pare. Parang nandadaya na tayo. Nandadaya talaga tayo ngayon. Sige, iaangat na natin ang GoPro, mga pare. Grabe, itutuloy pa ba natin? Ang lupit nito. Baka ibaba ko ulit doon, mga pare. Kinakabahan ako ngayon kasi nakita talaga natin ang isang axolotl. Tignan nyo dito. Sobrang lupit nito. Kita mo yun, sigurado na tayong may mga axolotl talaga dito, 1,000,000%. Dati teorya lang, pero ngayon napatunayan na. Alamin na lang natin paano sila mahuli. At malamang hindi ito magiging madali, mga tol. Sobrang saya ko gamit ang GoPro ngayon. Kaya ibababa ulit natin ito. Tingnan natin kung makakakita pa tayo ng ibang isda. Tingnan natin kung anong makikita pa. Diyos ko, ano yon? Tignan mo, may nakita sa pader. Ayan, may isda na naman doon. Di ko alam kung ano. Tingnan mo, andyan ulit ang clown knife fish. Astig, mga tol. Ang daming isda sa ilalim ngayon. Medyo mahirap lang kontrolin kasi sinusubukan kong igalaw ang GoPro. Tapos tinitingnan ko pa sa phone ko kung ano ang makikita ko. Ay, Diyos ko, Helen, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Grabe. Tingnan mo yung... Nakikita mo ba yon? Hindi. Diyos ko. Nawala ako, mga pare. Seryoso, may nakita ulit akong axolotl. Nakita ko siya sandali, nabitawan ko yung GoPro. Kasi nakalimutan kong hawak ko. Tapos di ko na alam nasaan siya. Sana nakita niyo yon, mga pare. Kung oo, dalawa na ang axolotl dito sa imburnal. Anong nangyayari? Napatunayan na natin na nandyan sila. Tingnan nyo, mga pare, bahagi lang yan ng imburnal. May isa pa sa kabila, sa baba. Ilulubog ko agad ang GoPro at titingnan natin ang makikita. Sige, ayan na ang GoPro, mga pare. Hindi pa nasisira. Wag naman sana. Diyos ko, ang lalim. Oh, Diyos ko. Nakita mo. Oh, ayan ang mukha niya. Tingnan mo, ayan ang mukha niya. Oh, isa itong Oscar, mga pare. Grabe ito. Diyos ko. Oh, sige. May napakalaki. May napakalaking bagay na nandoon mismo. Nakita nyo? Tapat na yan para sa imburnal, mga pare. May malaking isda doon. Tapos na tayo sa GoPro, sigurado na tayo. Maraming magagandang isda sa imburnal. Tara, simulan na nating maglambat at tingnan kung may mahuhuli tayo. Sige mga pare, tingnan nyo. May balde tayo dito. Dito natin ilalagay lahat ng mga bagay na itatabi natin. At meron tayong malaking lambat para sa pool dito. Gagamitin natin ito para bumaba sa imburnal. Sana mahuli natin yung mga isdang nakita kanina. Diyos ko, ang labo ng tubig. Ang hirap makita. Seryoso? Nakita natin mga 10 isda sa imburnal. Sinasabi mong wala akong nahuli? Ay! Diyos ko, hindi ako makapaniwala. Grabe, seryoso ba ito? Nahuli natin ang signature sombrero ng Bass Fishing Productions na mabibili na sa bassfishingproductions.shop. Kailangan talaga namin gawin to, mga tol. Opisyal na naming inilabas ang unang merchandise. Kayo na, mga tol! Matagal na kayong naghihintay. Nakita nyo na akong suot ang sombrerong to ng matagal na panahon. At matagal nyo na rin itong hinihiling.
Ngayon, dumating na rin ang tamang oras. Mga tol, pero hindi lang itong sombrero ang meron tayo. May iba pa tayong kulay at disenyo. Ibig kong sabihin, tingnan nyo to. Tingnan nyo, Bureau of Fire Protection baby. May kulay rosas pa, hindi lang sombrero. Available na ang t-shirt at hoodie sa bassfishingproductions.shop. Excited akong makita kayong suot ang mga ito. Maraming salamat! Silipin nyo at kumuha ng Bureau of Fire Protection merch ngayon. Balik tayo sa imburnal. Di ako sure paano natin mahihigitan yon, pero susubok tayo. Oh, bakit ako nagugulat? Hindi naman parang hindi natin nakita yung eksaktong isda na yon sa GoPro. Pero, yan, yung clown knife fish na nakita natin. Grabe, literal na nakakabaliw. Yan, albino ba yan? Hindi yan mukhang normal, di ba? At may pula pa ang mga mata niya. Guys, kakahuli lang natin ng albino clown knife fish. Ilalagay natin siya sa keeper bucket, ang astig niyan. Balik tayo sa imburnal, tingnan natin kung ano pa ang mahuhuli natin. Maganda ang simula natin. Sige, susubukan kong magnet dito sa likod, kaliwang sulok. Doon ko nakita yung isa sa mga axolotl. Sana nandun pa siya. Oh, pleco pala. Akala ko yun na yun. Saglit guys, tingnan nyo yung maliit na baby pleco. Alam nyo, tingin ko nakita rin natin to sa GoPro. Grabe ito, itatabi natin siya. Ang cool niya. Oh, ano to? Oh, maliit na bluegill. Ibabalik natin siya sa imburnal. Pero tingnan nyo, dalawa na agad ang keeper natin. Tuloy lang tayo. Oh, maganda yung net na yon. Sige, bigyan mo ako ng maganda. Oh, may nakuha tayo. Oh, ano yon? Oh, tingnan nyo. Maliit na baby bass. Ang cute. Alam nyo guys, madalas akong makatanggap ng comments na, "Uy, bakit Bass Fishing Productions pangalan mo, pero wala kang pet na bass?" Kaya alam nyo, siguro dapat itabi natin to. Pwede siyang maging mascot. Sige, may pet bass na tayo ngayon. Oh, ano yon? Ano yon? Wow, ano yon? Hindi ko alam kung anong klaseng isda yon, guys. Mag-comment kayo kung alam nyo. Pero ang astig ng itsura niya, kaya itatabi natin siya. Mukhang cichlid, tingnan nyo. May orange pa siya. Apat na agad ang isda natin, ano nangyayari? 5 minuto pa lang tayo dito. Grabe, ang lalim dito. Oh my God, tingnan nyo! May malaking Oscar sa net. Oo. Teka, nalilito ako. Nakita natin yung Oscar sa kabila, baka magkadugtong sila. Kahit ano pa. Nakahuli tayo ng malaking Oscar, tingnan nyo, ang ganda niya. Grabe, ano nangyari sa kanya? Tingnan nyo, kulang ang mga kaliskis niya. Hindi maganda yan. Kahit axolotl ang target natin ngayon, handa tayo sa malalaking isda. May malaking pond ako sa likod ng truck. Doon natin ilalagay lahat ng mahuhuli natin. Tapos dadalhin natin sila sa bahay ko. Ayan, laki mo. Pasok ka na.
Grabe, ang laki ng Oscar na yon. Ay grabe, tingnan mo to. Sige Helen, sabihin mo sa akin kung nakita mo na ang isda na handa na. Hindi mo pa nakikita, di ba? Parang stick lang talaga. Nakita kong gumalaw buntot niya, tapos sabi ko, teka, hindi yan dahon, banjo catfish yan. Marami na tayong nahuli na ganito dati. Kita nyo, parang stick ang itsura nila pero sigurado akong isda yan, mga tol. Kakaiba lang talaga hitsura. Kaya ilalagay na natin sa timba. Tingnan nyo yung maliit na yon sa loob, ang astig niya. Nandito kami sa imburnal para sa mga axolotl, pero wala pa kaming nahuhuli, nakita lang namin siya. Masaya pa rin. Ang daming kakaibang isda sa imburnal na to kaya ayos lang sa akin. Balik tayo at subukan pang makahuli ng iba. Grabe, muntik na akong mahulog sa imburnal. Huwag nating gawin yon. Uy, may nakita akong tumalon papasok. Ano yun? Ah, isa pang bass. Tingnan nyo. Uy, may dalawa pang bass. Ang astig! Magkakaroon tayo ng maliit na bass army, pero ibabalik lang natin sila sa imburnal. Sige, balik na kayo. Hindi talaga sila yung hinahanap natin ngayon. Uy, tingnan nyo. Grabe, oo. Isang puting ulang. Ang tagal na naming hindi nakakakuha ng ganito. Ang cute mo. Aray, kinakagat niya ako. Pwede bang huwag? Ngayon guys, nakakita rin tayo ng makukulay na ulang dito. Lahat talaga meron dito, punong-puno itong imburnal. Kaya siguradong itatago natin tong isang to. Ilalagay natin siya sa balde. Sige, balik tayo ulit. Ayos yung huli ko kanina, parang maganda to. Sige, bigyan mo pa ako ng iba. Uy, may nakita akong suso. Ang laki ng apple snail, ayun oh. Sige na, sige na. Oo, nakuha natin. Tingnan niyo to, grabe ang cute niya. Isa siyang axolotl. Hindi ako makapaniwala. Nakuha natin siya, nakita natin gamit ang GoPro. Tapos nahuli natin mula sa imburnal, unang axolotl sa imburnal. Ang lupit nun! Ilalagay ka namin sa balde, ang astig mo talaga. Tanong ko lang kung ilan kaya ang mahuhuli natin ngayong gabi. Yun ang goal ko, makakahuli ng mga 100. Magkakaroon tayo ng axolotl army. Pero disclaimer lang, baka nagtataka kayo. Bobby, hindi ka naman sa Mexico kung saan may axolotl, paano mo sila nahuhuli sa wild? Dito kasi sa Florida, may tinatawag na tiger salamander. At yung mga to, mga baby tiger salamander lang talaga sila, pero kamukhang kamukha ng axolotl. Tingnan nyo to, tapos ilagay mo sa tabi ng picture ng axolotl, sabihin mo kung magkaiba sila, hindi mo masabi. Ang astig, pero balang araw magiging salamander din sila. May isa na tayo, tingnan natin kung ilan pa mahuhuli natin ngayong gabi. Sa balde ka na, buddy. Grabe ang lupit. Subukan ko kaya maghuli malapit sa tunnel na yon. Doon kasi pumapasok at lumalabas ang mga isda. Uy, may nakita na agad ako. Yun yung nakita natin sa GoPro. Hindi ko alam kung ano yon, pero ang ganda niya. Parang pike, pero sobrang ganda. Sana mahuli natin siya at malaman kung anong isda siya. Kung alam niyo kung anong isda to, mag-comment kayo sa baba. Pero siguradong dadalhin natin siya pauwi. Sa balde ka na.
Ang astig nyo talaga, guys. Sige, balik tayo sa imburnal at tingnan pa natin kung anong mahuhuli. Nagnet pa kami sa paligid pero bumagal na, naging sobrang labo ng tubig kaya hindi na kami makahuli ng isda. Hindi mo na makita sa loob. Wala na kaming nahuhuli, siguro natakot na ang mga isda at lumalim na sa imburnal. Ang maganda dito sa bagong spot, may dalawang bahagi, kaya pwede nating pahingahin yung isa at magnet naman sa kabila. Tingnan natin kung anong mahuhuli dito. Paglipat namin, nakahuli ulit kami ng isda. Tingnan nyo, ang laki ng Oscar na to. Siguro siya yung nakita natin sa GoPro kanina. Ang laki talaga. Sige na, grabe, isa na namang asul. Ano yon? Wow, ang ganda niyan. Tingnan nyo yung mga tuldok sa kanya, parang hito. Ang talas ng mga tinik niya, guys. Siguradong ibang uri ng hito ito. Hindi ko alam anong klase. Nakakatuwa talaga mangisda sa bagong lugar, guys. Lagi kang may bagong natutuklasan na kakaiba at hindi mo pa nakita. Wala akong ideya kung ano yon. Ang astig niyan, tingnan nyo. Tingnan nyo na agad ang timba ng huli. May axolotl pa, guys. Nagsisimula pa lang tayo kaya tuloy lang. Buti na lang may pool net ako dito kasi ang lalim ng imburnal. Hindi ako makakapangisda dito kung wala to. Kuha pa tayo ng isa pa. Hindi ko pa nalalagyan ng net yung kanto na yon. Ano to? Ay, Diyos ko, isda ba yon? Ano yon? Diyos ko, ano yon? Ano yon? Nakakakuha tayo ng parang alien, Helen. Hindi pa rin ako kumbinsido na isda yan. Isda yan. Gumagalaw siya. Yak, Diyos ko, laki nito. Tingnan nyo, night fish siguro to. Sige, ilagay sa timba. Nakakakuha tayo ng parang alien. Ang kakaiba ng mga imburnal dito, may axolotl, bihirang isda, at alien pa. Diyos ko, tingnan mo siya. Tingnan mo siya. Ano yon? Ang astig ng bagay na yon. Yan na ang pinakaastig na nahuli natin hanggang ngayon. Ayun, lumalangoy siya. Di ko alam kung ano yon. Iuuwi natin yan, sigurado. Comment kayo kung alam nyo. Ngayon alam na natin, mga tol, na may mga isda doon na hindi natin alam kung ano sila. Para talagang alien na isda. Kaya tara na, mga tol. Magpapatuloy tayong magsala, tingnan kung may mahuhuli pa. Mamaya, ilalagay natin ang fish trap at iiwan magdamag. Tara. Naglalakad tayo sa tabla. Diyos ko, sana hindi ako mahulog. Nakakatakot talaga ito. Tapos na ako pero may nakuha tayo. Sulit! May nahuli tayong bluegill. Oh, ibabalik natin siya. Ano yun? Diyos ko. Helen, halika. Isa na namang alien. Tingnan mo. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Yak! Diyos ko. Isda ba iyan? Mukhang linta. Yak! Sandali lang. Sa tingin ko nga, parang higanteng linta yan o kung anuman. Yak! Sandali, hindi, hindi pala. Diyos ko, may hasang siya. Helen, isda yan. Tingnan mo ang hasang niya, pati mga mata sa bibig. Sandali, dapa ba yan? Akala ko sa alat na tubig lang ang dapa. Ako rin. Oh, meron nga. Diyos ko, tingnan mo yung bibig niya.
Grabe mga pare. Sa tingin ko dapat ito. Wala talaga akong alam sa nangyayari. Siguro itatabi na lang natin siya. Ilalagay natin siya sa timba. Tingnan sa ilalim, nakadikit lang siya. O mga pare, itong ikalawang imburnal puno ng isda. Kaya magpapatuloy tayo at titingnan pa natin kung ano pa ang mahuhuli natin. Ay grabe, tingnan mo. May napakalaki doon. Ayun, ayun siya oh. Helen, pakiilawan mo nga. Hindi ko makita. Ay, nakuha ko na. Ang laki ng isdang to. Ang bigat. Grabe. Jaguar ba yan? Mas malaki pa yan kaysa sa buong lambat. Hindi mo ata gets kung gaano kalaki tong isda. Tingnan mo, katabi ng kamay ko. Parang world record na jaguar to. Hindi ako makapaniwala may hawak akong jaguar cichlid, mga pare. Mas malaki pa ito sa ulo ko. Tingnan nyo. Mas malaki pa to sa ulo ko. Tingnan mo yung bibig. Itatabi natin to. Ang astig ng nahanap natin. Madalas kaming makahuli ng jaguar, pero hindi ganito kalaki. Hindi ko alam na lumalaki sila ng ganito. Isa ito sa pinakamagandang kanal na napangingisdaan ko. Oh! Oh, ang ganda ng lambat na yon. Sige na, bigyan mo ako ng kahit ano. Oh, tingnan mo. Tingnan mo dito. Ano yon? Diyos ko, isa na namang clown, oo. Parang pareho lang ito sa dati nating nahuli. Anong nangyayari? Sige, mukhang may malalaking clown eye fish dito na nagpaparami. Kasi dalawang baby agad ang nahuli. Wild yun. Sige, ilagay natin siya sa timba. Tignan mo, ano yan? Sige mga tol. Naglalambat tayo ng 15 minuto pero wala nang huli. Kanina marami pero kumukonti na. Sa tingin ko babalik tayo sa unang imburnal at maglalambat pa. Tignan mo, may lumitaw na isda doon. Bumalik na ulit ang mga isda doon. Dapat makakahuli pa tayo ng ilan, tapos ilalagay na natin ang mga fish trap natin mga tol. Sobrang excited na ako. Tara na, sige simulan na natin. Ayos, ano meron? Ano to? Uy, ano yan? Uy, grabe, base ulit. Meron na tayo niyan, tol. Sorry, di ka kasali. Nako, malalaglag na ako. Sana hindi. Nakakatakot talaga to. Pero mataas ang risk, mataas din ang reward, mga tol. Astig ang mga isda dito. May huli kaya ang lambat? Eh, Diyos ko. Tignan nyo, ito ang sinasabi ko. Mataas ang risk, mataas ang reward. Isa na namang axolotl. Ang laki nito. Uy pare, kamusta? Grabe. Pangalawa na natin ito mula sa imburnal, mga tol. Tignan nyo kung gaano siya ka-cute. Mas madilim talaga ito. Tignan nyo, nagyayakapan sila. Mga tol, dalawa na nahuli nating axolotl sa imburnal. Dumami na hukbong axolotl natin. Ilalagay na natin silang dalawa sa timba. Tara, tuloy pa tayo mga tol. Kung may dalawa, alam mo na, pareho lang. Kung may dalawa, siguradong mas marami pa. Alam mo yon? Tigil. Ang liwanag talaga niyan. Tara na.
Ano yon? May nakuha tayo. Tingnan mo, malaking isda. Diyos ko, ang daming isda. Diyos ko, Chad ba yan? Ibabalik natin siya. Pero ano nga ba yun? Ayun na. Ito ang nakita natin sa GoPro, yung nakakapit sa pader. Sa tingin ko, ito na yung eksaktong isda. At wala akong ideya kung ano yon. Pero ang astig ng itsura niya. Oh, Helen. Grabe. Isa na namang dapa. Tingnan mo siya. Nagbibiro siya. Nagka-camouflage siya sa dahon. Isa pang batang dapa at misteryosong isda, mga kaibigan. Di ko alam anong nangyayari sa imburnal na to, pero ba ang daming isda? Sige pare, ilalagay na kita sa timba, pangalawang dapa na to. Mga kaibigan, narito ang aerator. Buksan lang at makikita ninyong gumagawa ito ng mga bula. Nagbibigay ito ng oxygen at pinananatiling malusog ang isda. Ay, muntik na akong madulas. Delikado talaga dito. Ay, Diyos ko. Ano yon? Grabe, pleco pala yun. Ang laki. Anong ginagawa mo sa lambat ko, pare? Tingnan niyo kung gaano ito kalaki. Sa simula ng video, nahuli natin ang batang pleco dito. Posibleng ito ang magulang. Astig talaga. Tingnan niyo ang mga marka. Ang ganda. Pero normal lang na pleco ito. Ibabalik natin siya sa imburnal. Astig talaga yon. Kita-kits, pare. Ayan na siya. Sinilip ko ang lambat at may nakita akong kakaiba. Diyos ko, nagre-record ka ba? Grabe. May alimango na may orange na sipit. Astig yon, mga tol. Ito rin ang lambat na ginamit natin kay Pleco kanina. Sinisiyasat ko lang para siguradong wala tayong na-miss. Nahuli lang natin ang maliit na alimango. Ano na ngayon? Mga tol, ang dami nating nahuhuling kakaiba sa imburnal. Tignan nyo, umaakyat lang siya sa daliri ko. Sobrang cute, dapat natin siyang alagaan. Sobrang gusto ko siya, Helen. Tignan mo, may iba pa sa loob at gumagalaw. Gumagalaw yung mga dahon. Ayun, ayun oh. May isa pa. Dalawa na ang nahuli natin. Pero iba ang itsura nitong isa. Aray, kinukurot niya ako. Kailangan niyang mag-relax. Magkaiba sila. Yung isa may orange na kuko, yung isa wala. Sige mga bata, maging malaya na kayo sa balde. Diyos ko. Oo, Diyos ko, nakita mo yun. Halos naamoy ko na naman. Nako, may biglang punit sa buo. Grabe, tingnan mo to. May pumunit ng malaking butas sa lambat, pero may nahuli pa rin tayo. Ano kaya yon? Aray, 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 bitawan mo. Bitawan mo, aray. Tignan niyo itsura ng mga mata niya. Kakaiba mga pare. Di ko alam anong uri ng hito to, pero tingin ko siya ang gumawa ng malaking butas sa lambat. Tignan mo to. Pwede mong ipasok ang buong kamay ko dyan, literal. Mukhang hindi na tayo makakapaglambat sa imburnal kasi sira na ang lambat natin. Yun lang ang mahaba nating lambat kaya dito na lang natin ilalagay sa timba ang huli. Lalagyan natin ng pain ang mga bitag isda at iiwan magdamag. Sana makadami tayo ng huli. Tingnan natin. Mayroon tayong dalawang bitag isda na gagamitin ngayong gabi. Isa para sa bawat imburnal. Heto ang berdeng bitag, tapos ito naman ang isa.
Kung natatandaan ninyo sa huli kong video, gumamit tayo ng parehong bitag sa imburnal at kinuha ito ng buwaya. Sana hindi na ito maulit mamaya. Heto na ang pain. Tig isang hiwa ng tilapia bawat bitag. Tara, lagyan na natin ng pain ang bitag at ilagay sa imburnal. Nilalagyan na ng pain ang berdeng bitag, mga kaibigan. Nailagay na ang itim na bitag. Heto na, sana sapat ang tali. Sige, pababain na. Ayan, bumababa na. At ikakabit na natin ang bitag sa takip ng imburnal dyan. Para hindi ito mawala, ayos ba? Walang buwaya ang makakakuha ng bitag na to. Heto na ang pangalawang bitag para sa isda. Ihuhulog natin sa pangalawang imburnal. Sana sapat ang haba ng lubid na ito. O ayos. Ayan na, bumababa na. Sapat ang haba ng lubid. Ayan na, bumababa na. Medyo delikado ito. Delikado dito, Diyos ko. Ligtas tayo, mga pare. Wild pa rin ang video na ito. Nakahuli na tayo ng dalawang axolotl na layunin ng video na ito, pati na rin maraming kakaibang isda at iba pang nilalang. At nandito silang lahat sa timba na ito. Uuwi na tayo sa bahay ko para mailagay sila sa mga pond sa likod bahay at sa mga aquarium ko. Mamaya, babalik tayo sa imburnal para tingnan ang fish trap at baka may kakaibang huli. Kita-kits sa bahay ko. Ayos, nasa bahay ko na tayo kasama lahat ng nahuli nating isda. At dito tayo magsisimula sa Tiki Hut Fish Tank ng nanay ko. Matagal na kayong hindi nakakakita nito. Sa tingin ko kailangan na ng bagong isda. Una nating ilalagay ang maliit na misteryosong hito sa tangke. Sandali. Isa itong baligtad na hito. Sa tingin ko iyon nga yun, ang astig nun. At meron din tayong isa pa, isa pang misteryosong hito. Ilalagay na natin siya. Ang huling isda sa tangke ay itong maliit na misteryosong isda. Ayan na siya. Kita mo siya, pare. Katabi lang ng baligtad na hito. At habang nandito tayo, meron din tayong isa pa dito. Parang isang uri ng cichlid. Di ko alam kung ano siya, pero ilalagay natin siya sa cichlid pond. Ayun na siya. Tingnan nyo, mga pare, nahuli ulit natin yung puting ulang. Matagal-tagal na rin. Alam nyo na ibig sabihin yan. Idadagdag natin siya sa Crawfish Jungle Gym. Ang Crawfish Jungle Gym, gaya ng nakikita nyo, ay puno na ng mga guppy. Libo-libo na sila ngayon. Kaya itong si Kuya, kakain siya ng masarap. Ayan, maliit na bata. Ayos na ayos ang itsura niya dyan. Nakahuli rin kami ng maraming kakaibang isda na parang alien at inilagay sa mystery pond. Diyos ko, tignan mo yan. Ibig kong sabihin, ano bang ginagawa nito? May ilan pa kaming ibang isda na inilagay din namin sa mystery pond. At inilagay rin namin ang pike cichlid sa fish room. Dito mga kaibigan, nahuli na natin ang dalawang axolotl at ilalagay sa mini pond na dito talaga namin nilalagay ang mga axolotl. Kita nyo, wala nang laman ngayon. Ibig sabihin salamander na sila. Kaya ilalagay na natin sila doon. Tingnan nyo, nagyayakapan sila. Ayan na mga kaibigan. Lumaki at maging malakas kayo at maging salamander. Iyan na ang karamihan sa mga isdang nahuli natin ngayon. Pero may apat pa tayo. Mayroon tayong dalawang batang dapa at dalawang alimango. At may napili na akong perpektong lugar para sa kanila. Dito sa aking kwarto mga kaibigan, may maliit akong nano tank kung saan pwedeng magtago sa buhangin ang mga dapa. At pagkatapos, pwedeng umakyat ang maliliit na alimango sa mga kahoy at bato. Kaya perpektong tirahan ito para sa kanilang dalawa.
Grabe. Ang ganda nila sigurong tingnan dito. Sa tatlo, dalawa, isa. Diyos ko. Grabe ang astig nito. Ang galing. Ang cool talaga nito. Tingnan mo, may isa doon. Tapos may isa pa doon. At dito, nandito ang dalawang alimango natin. Nakuha natin si kuya na may pulang mga kuko. Tapos itong isa, parang ang dami niyang batik sa katawan. Ayan na sila, papasok na sa aquarium. Astig, ang saya nito mga tol. Yan na lahat ng kakaibang nilalang at isdang nahuli natin ngayon. Pero, pareho pa rin nating iniwan ang mga bitag isda natin sa imburnal at pababayaan natin silang nandoon magdamag. At oo, magkikita tayo mamaya ngayong gabi kapag tiningnan na natin ang mga bitag isda na to. Mga tol, 4 na oras na mula nang nilagay natin ang bitag isda at andito tayo sa imburnal para tingnan kung may nahuli. Excited ako. Buong gabing nababad to dito kaya simulan na natin. Unahin natin ang bitag na to. May dala tayong bagong timba ng malinis na tubig. Tara, hilahin ang bitag isda. Tingnan mo, may mga isda sa loob. Ang bigat nito. Ang dami nating nahuling isda sa bitag na to, mga pare. Tingnan nyo yan. Grabe. Tingnan nyo, may butete dito. Grabe, ano yon? Ang laki ng isda dito. Bilisan natin, mga pare. Ang dami nating nahuling isda dito. Uunahin ko muna yung pinakamalaking isda kasi parang naipit siya ngayon. Sa buong buhay ko, parang ngayon ko lang nakita ang isdang to. Ha? Ang astig nun. Sige, ilalagay natin siya sa timba. Ikaw na, ayos. Dumarami na ang axolotl, baby. Pangatlo na yan ngayong gabi. Astig! Sige, ayan na. Oo, isa na naman. Oo. Apat na axolotl. Anong nangyayari? Parang record na talaga yan, mga tol. Sige, marami tayong mga normal na isda dito. Maraming tilapia. Ayaw talaga natin ng mga to, kaya ibabalik natin sila. Tingnan nyo, may maliit na pufferfish tayo. Maliit daw, pero malaki talaga sila. Astig at ang laki ng isda. Ilalagay natin sa timba. Grabe, may pufferfish na naman. Ano kaya yung katabi niya? Wala akong alam. Mas maitim yung isda. May isa pang puffer. Ayun pa. Clown. Ang bilis nilang lumalabas kahit saan. Oh, may nakita ako dito. Medyo natatakot akong hawakan. Ano yan? Yak! Grabe ang lambot. Yak. Para talaga siyang blob, gumagalaw pa. Parang pufferfish o matabang dapa ang itsura. Parang matabang dapa nga siya, guys. Hindi ko alam kung ano yon. Parang pufferfish o parang dapa, hindi ko alam. Mag-comment kung alam nyo. Ano to? Wala akong ideya pero ilalagay natin sa timba. Mukhang puro tilapia pa rin ang natitirang mga isda, guys. Ayaw natin dito kaya ibabalik natin sa imburnal, tapos titingnan ang pangalawang fish trap. Yung una, siguradong tagumpay. Tingnan nyo to, misteryosong bagay yan. Siguradong pufferfish yan ngayon na mas malinaw na. Malaking misteryosong isda ito. Wala akong alam doon.
Mga pare, ang daming bagong isda sa imburnal na to na di pa natin nahuhuli dati. Kaya tara, tingnan natin kung ano ang nahuli natin sa pangalawang bitag ng isda. Nasaan na ang tali? Wala na ang tali. Grabe. Sandali, kunin ko lang ang lambat, mga pare. Naputol yata ang tali o kung anuman. Sandali, nandyan pa ba ang bitag sa ilalim? Sinasabi ko, kung ibang buhaya ang nahuli sa bitag, grabe talaga. Ayun na, sige, pasok ka sa lambat. Grabe, umepekto. Malalaglag na yata. Grabe, may nakuha tayo. Wow, tignan niyo tong mga isda. Oo, mas maraming axolotl. Hindi ako makapaniwala. Sige, buksan na natin ang bitag. Ayan, isa pang clown at maliit na tilapia. Ibabalik natin siya. Tingnan mo, may maliit tayong hito. Astig siya, ang gaganda ng guhit niya. Hindi ko alam anong klase ito. May isa pa tayong tilapia. Tingnan mo, ang liit nito. Isang maliit na batang axolotl. Cute niya. Itatabi natin siya. Tingnan mo. May isa pa tayo. Medyo mas malaki ito. Ang astig ng mga to, tingnan mo. O kumusta ka, pare? Grabe. Iyan ay isang biser. Ha? Bihira tayong makahuli ng biser at sobrang laki pa nito. Tingnan mo. Hindi ko alam anong klase ito pero sigurado akong biser iyan, mga tol. Sinaunang dinosaur talaga. Itatago natin siya. Ayan na. Meron pa tayong ilang isda dito. Diyos ko, isa na namang clown. Record ito para sa clown. 10 na ang nahuli natin. Nakuha rin natin ito. Nakahuli tayo ng isa pa. Sa kabilang bitag ng isda, itatabi natin siya. Yung huling dalawang huli, maliliit na tilapia kaya ibabalik natin sa imburnal. Mga pare, di ko alam bakit, pero ang dami nating nahuling isda sa imburnal ngayon. Kukunin natin lahat ng isda na nahuli natin sa mga bitag, uuwi tayo sa bahay ko, at ilalagay natin sila sa mga pond sa likod ng bahay at sa mga aquarium ko. Ngayon mga pare, kung gusto ninyong bumalik tong kami rito, mag-like at mag-comment lang sa baba. Ngayon magkikita ulit tayo sa bahay ko. Sige mga pare, kakatapos lang naming maglagay ng karamihan ng isda. Maraming nilagay sa fish room, kabilang ang malaking misteryosong isda, lahat ng puffer fish, at pati bisikleta. Naglagay din kami ng maraming isda sa misteryosong pond, mga pare. At ngayon, may apat pa tayong axolotl dito sa maliit na misteryosong hito. Idadagdag natin sila sa mini pond. Kita-kits mga pare! Ang gaganda nila tingnan. Nandyan pa yung isa kanina nagre-relax pa rin. May isa pa sa baba. Ang gaganda talaga nila. Pero mga pare, ang wild nun. Sobrang lupit ng butas na yon mula sa imburnal. Bisitahin ang bassfishingproductions.shop para makuha ang Bureau of Fire Protection na sombrero at shirt. Sana nag-enjoy kayo sa video. Mag-like at subscribe kung nagustuhan nyo. Kita-kits sa susunod. Paalam!